Kuwan mo kayo na ikaw, ito gagamitin mo. Kunin mo.
Ayun ako, ah. Ayun ako, ah.
Siyempre, harani ka. Kumakanta ko, picture ta ko.
Ay, sa may abo ka niyang ano.
Siyempre, araw, mainit.
Ba't sa'yo malinaw? Atubang mo.
Naka-video yan.
Ano ba yan?
Sa live yan, sa YouTube. Kuwan mo doon, ikutan mo.
An?
Nonoy! Nonoy! Nonoy!
Ang baby! <laughs> Ang baby! Ang baby! Ang baby! Na?
Dai na lang kaya makasakay, matahom pamasahe. Pag pano na, pero maduman, pag maduman ako sa aga sa sentro, malabi gwapa, di bus.
Lingon ko magkarasin. Yun, yung tambak. Si Gwen, yung kaibahan niya, yung tugang niya, tapos yung pamangkin niya, tapos si Ilad, mag-agom sa kasuaki.
Ay, dako.
Oh.
Dai naman, basta iapot ko lang sa aga, ha? Pag dai na aga na sana.
Oo.
Si Mama bitbit so sa iyang ini, mga sana.
<laughs> Yeah. Kadakol pa rin.
Ano daw? Ah, kaya pala. O, inikot ko na naman. Yan gusto mo?
Akin na, Lolo Joel, ang camera niyo ni Nanay para picture nindo. O, ma-picture sa inyo. Dalawa.
Dali.
Habang nandito tayo, ay, naka-live.
<laughs> Naka-live yan.
Back mo na.
9K?
Yan ang manager ng Guta. Binako, manager ng Guta.
Ay, hindi po.
Ipa-link mo kay Sir Jack yung ano mo para mag-ready sinda.
Ha?
Opo.
I-share natin sa FB mamaya.
Sabihin niyo po, yan yung ano, papunta nila dito, may speedboat, oh, kung gusto mapabilis.
Ayan, may mga speedboat yan.
Dolphin.
Yung kay bagong kasama ko sa kwan.
Yung Bicolano. Ito.
Ayan, white sand.
Doon na, pag ano, gusto niyo magpicture ni Lolo Joel, oh, pinakamaganda po yan doon.
Diyan.
Dito nabuo yung, ano, ni Migs Villafuerte, anak.
Anong lugar niyo?
Hunungan.
Hunungan, Caramoan Island. May nag-chat na sa akin, oh. Good morning. Si Antonio Sarmiento. Message.
Sabi mo, welcome to ano, Hunungan Beach.
Di ba nag-post? Pwede Nagkuyan.
Island. Caramoan.
May nag-chat na eh. Hunuan?
Hunungan.
Hunungan? Hunungan. Kung binaliktad.
Ang cellphone mo, aki, tabad. Yaon na sa tahaw, oh. Hababawan? Yaon na ba si Jel sa tahaw? Duwa na, oh. Ah, from Palawan daw siya.
Huh?
From Palawan. Hunungan, Caramoan, Caramoan Beach. May artista. May artista, oh. Di ka mag-iwal. Di ka mag-iwal. Kamo na sana duwa nag-iwal pa. Kaya na su duwa.
Ay.
Salin din.
Ano ba naglaag? Naghiling.
Ah, arkila sinda.
Para mahiling ka.
Oh, Bicol, Bicol din pala to eh. Maray na aga din po sa imo, Noy. Bicolano ka palan. Agom ko. Agom ko. Made in Bicol.
Bicolandia.
Bicolandia. Magayon na digdi, Noy. Dai mo na, mama, nagpasa message. Ano message yun? All message. Di ko ba naka-reply? Di ko alam mag-reply eh. Bicolano, Bicolano mag-Bicol eh.
Di pwede mag-video ng mga cottage.
<laughs> Nakagat na. Labog? Sain banda? Duminukot?
Labog, aray ko.
Lagyan mo kalamansi.
Ay, aray ko.
Sain banda?
Yan, Ayan, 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 ayan.
so kalamansi. Sain banda?
Aray ko, aray ko, aray ko. Aray.
Sain banda so kalamansi?
Hayop ka, Michael.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Suka. Labog so kaibahan ko. Yun, oh. Ha? Kalamansi, maurag an. Maurag.
Pating kasuka-suka, igdi na.
Maurag ang kalamansi diyan.
Nadali kay diyan.
Sa tuhod, aw sa banggurang palan.
Nalaga ning kalamansi baga diyan.
Sa likod mo nadali duman, nararong.
Duwa. Duwa so dakul, dai nahali tulos, so yaon duman sa likod.
Puro na man baybay. Ano,
May kalamansi ka pa?
Naubas ka kaya, Kuya Tulos, na duminukot sa mga ano, sa imo.
Dapat palang kanda eh.
Dai ka, dat siyang kusa mahali. Nagputol kayong basangan. Garo pati mo na eh.
Dapat pala, hindi ka naghiro.
Oo, garo pati latigo na.
Ano pag yan kasi na duman, ano?
Dai naman kayang tanggalon yung kulog ka. Talagang ito mo sana maghupa.
Maghupa. Pirang oras ang tigdaghupan?
Mga sarong oras na siguro.
Di pati ako nagdara kaso ano, sa kulog ko. Dapat pa nagdara ako kaito.
May kulog ka lang, wala. Tama laman
Hindi ako duman yung bulong.
Malanit at yan.
Malanit.
Malanit kaya yung uray.
Mainit na ngani, sabi niya.
Mainit nga niya.
Huwag pang nalangaton. Pare pang langaton ka.
Aray, maray sa nila. Garo kang wala ni mainit na tubigan.
Ang langaton, ikinuno mo sana sa daga, nagwara.
Pero kung Ano, nakadukot siya duman, doon na siya maghali.
Oh, hindi
Ha?
Ihi.
Di ko aram.
Iyan dapat nila.
Wala naman may tulong ang ihi na.
Ah, dai na yan.
Kalamansi o suka lang yun.
Kalamansi sana. Kalamansi, maurag an.
Barang-barang ano.
Ta ang kalamansi saka suka, infeksyon, pang-infeksyonan.
Yung pagkamati niya kasi, ano, dala siya tulos, kaya naputol yung mga gamat, duminukot.
Pagdukot niya.
Malanit kay maray kay iniwas ako.
Oo. Kaya
Wala ko sa di mo sana kainin.
Ulo ko lang si Mike.
Malanit, pagdukot ka, malanit na tulos. Kaya ang tamaan ka, ano, mataranta talaga.
Iyo, tinataranta na.
Pag natamaan ka, di ka muna magawas.
Oo.
Saka ta makulog na nga, no? <laughs> Maruwab ka man.
Mga aki pati nagkarigos na.
Iyo.
May kasi bibi, tatakot sa dagat.
Sabi ko,